Mananatili pa rin ang posisyon ng U S sa issue ng West Philippine Sea kahit na may bagong pangulo na ito, ayon po yan sa isang political analyst. Para kay Center for Strategic and International Studies Director at Senior Fellow at ng Southeast Asian Program at Asia Maritime Transparency Initiative Gregory Poling, patuloy na tutulungan ng pamahalaan ng U S ang Pilipinas sa sigalot sa agawan ng teritoryo laban sa China. Sa kabila po niya, tingin ni Poling na maaring mas maging interesado si U S Vice President Kamala Harris sa isyong ito kumpara kay dating U S President Donald Trump. Inaasahan din po ni Poling na ipagpapatuloy ni Harris ang mga galaw ng Administrasyong Biden sa pagbuo ng mga alyansa habang si Trump ay mas nakatuon sa bilateral issues.
Newslight. Lunes hanggang Biyernes, alas otso trenta sa Light T V Radio. Newslight.